Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer and worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by.
Hi guys! Welcome back to our vlog! And today it's Saturday. Hindi ko alam kung maganda ba yung pagkaka-vlog ko kanina. Dito kami sa bayan or dito sa Lucena. Andito kami sa Unitop. Ayan. May mga bibilhin lang ako na medyo mura dito. At titingin din ako ng ilang paninda ko na pwede kong madala sa Amerika. So, mamimili muna ako guys. Then balikan ko kayo dahil lalakad pa rin kami sa bayan. I-share ko sa inyo kung ano talaga yung tubo ko dito sa Lucena. So, pasyal muna ako guys, ha? So guys, nakabili ako ng ilan. Ganda nito, oh. Ayan. So, itong aking anak, si ate. So, nakabili na kami ng ilan. Ganda nito, Mama Tete. Ayan. Ngayon tayo pupunta?
Hindi.
Kailan? Ay, ito pala yung mga shorts ate. Kailangan ko na maong na shorts.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Grabe guys, ang dami para kang nasa Changi.
I turn to ashes, but only just sometimes.
Ito ang tinatawag na Unitop.
Inhale your smoke, but
Ito shorts
Backyard.
you still act surprised.
to.
It's not my fault when we end up capsized.
Ano naman size ko?
You call me crazy now, but you don't understand.
Small.
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Siguro large. Large ba to, te?
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Extra, extra large. Eh, ano mo ko tamad? Kaya nga, te.
I'm the TNT, but you're the spark to blame.
Oh my God, too much, too much. Beautiful.
And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame.
Magbilang ka ng 1, 2, 3, 4,
And it's fire,
Go.
Hi guys!
burning holes inside my brain.
Napakadami! Ang gaganda ng mga damit. Grabe, nakakatuwa. In fairness talaga. Parang feeling ko nasa Bangkok na ako.
Fire.
So, yun. So guys, balikan ko kayo later. Guys, hindi na naman kami sa bilihan ng mga sapatos. Ang dami nila, grabe.
I know some days with you it's paradise.
Grabe.
But now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand.
Hi guys! Happy Sunday! This is the next day ng vlog natin kahapon, pamamasyal sa bayan. Eh, nagluto kami ng sinigang na lapu-lapu. Ayan! Ang sarap-sarap. Very simple lang yung pagkakaluto ni Daddy with kamatis and may mga gulay-gulay na sobrang hindi ko nakakain sa Amerika or naluluto ko. And nagpritos din kami ng lapu-lapong isda. Ipakita ko sa inyo guys. Unang prito ng lapu-lapu. Ayan, ang sarap-sarap. Only in the Philippines lang din talaga tayo makakakain yan. Although meron naman sa Amerika, but syempre iba pa rin pag dito tayo magpapaluto sa Pinas. Fresh na fresh yan galing from the palengke kanina. So, kain po tayo later. Eh, pinalamig ko na yung ibang mangga. So, we have banana here for matamis. So, yummy, yummy talaga tong Sunday namin talaga. So, iba kasi yung mangga sa States. So, nagpabili ako ng mangga <laughs> dito sa Pilipinas. So, tikman natin dito. Nagpalamig na ako niyan. So, lunch tayo later. Tayo, guys! Yummy, yummy! Guys, welcome back to our vlog. And today it's Sunday. Hindi kami nakasimba kasi sobrang init. But kahapon, kung makikita niyo sa previous vlog ko kahapon sa Saturday, Mors pasilip. Tapos pumunta nga ako sa bayan. Yung sa Unitop, tumingin ako ng mga ilang pwedeng mabili at madala for summer sa Amerika at iba ay paninda na pwede kong ilagay sa aking shop. Medyo nag-uli-uli lang kami, tapos hindi na rin kami masyadong kumain. Dumaan kami sa Andok's kasi gustong-gusto ko makakain, makatikim ng Andok's. Dumaan kami ng Dunkin' Donut. Even though meron naman Dunkin' Donut sa States, parang same din ang lasa. Pero okay naman. Tapos, i-haul ko lang din before closing my vlog. Kaninang tanghali, ang sarap ng kinain ko talaga. Eto yon, ayan. So, meron akong mangga. Alam nyo naman na talagang yung mangga ko dinala sa States last last year ay nakuha sa airport kasi hindi allow sa pagpasok mo ng Amerika na may dala kang prutas. So, shout out yan sa mga pupunta sa Amerika, but I know alam na nila yan. Pero for me talaga ay nagbaka sakali lang talaga ako. So, napakainit. Thank you kay Tanya. Ayan, lagi niya akong inaayusan kasi hindi pa ako nagkakapagpaayos ng buhok kasi for sure mag-iipit pa rin ako. Sayang naman para magpariban. So, after onwards ko na lang bumalik sa States, baka magpapaayos na ako ng hair. So, Ayan, nagpunta kami sa Unitop kasi isa yun sa favorite ko ring puntahan. Most of their items coming from China and Korea. I don't know, correct me if I'm wrong. Pero lahat ang nakikita ko sa kanila ay meron din ang Lazada at Shopee. So, kaysa magbayad pa ako, mag-shipping pa ako. So, yung iba, tumingin na ako, nag-research na ako. So, si ate, yung aking angel, si Ate Hazel, baka siya makasama ko before my flight. Na pagkagaling ko ng Bangkok, baka magpapahinga lang ako. After that, mamimili na ako ng ibang kailangan para at least matagal pa ay ready na ako. So, check-check na lang sa aking maleta. Because these days, very busy ako. Ngayon talagang Sabado at Linggo ay prepare ko sa bahay lang para makapagpahinga at sobrang init. So, para hindi tayo nagkakasakit, safetyness din. So, tamang-tama naman kahapon kahit hindi ako naka-attend ng mass. Ako ay nakapag-pray at nakapunta sa simbahan para magpasalamat sa blessing sa natamo ko na nakauwi ako na mawalhati dito sa Pilipinas at makita ko ang aking pamilya. Ayan. So, very, ano lang, very clip, slow lang yung mga vlog ko. Pero, but anyway, yun talaga yung buhay ko dito sa Lucena, dito sa Pilipinas. At sobrang happy ako kasi kasama ko ang anak ko, mami at daddy ko. Ang sarap ng uupo kayo para magkwentuhan, maglambingan, magkumustahan. Ganun din yung mga ilang kamag-anak kong nakita. At ngayon nga excited ako makita yung mga few friends ko na hindi busy. So, hindi talaga ako, kahit anong akit nila, tamad akong lumabas. Mas probably, ang hirap magkasakit, ang hirap lumabas. So for me, parang dito na lang sa bahay, bili lang tayo ng food, pagkababa ng init, dito na lang tayo magkwentuhan at magkumustahan para safe tayo. So pumayag naman sila. Ay, hindi ko alam kung kompleto kami, but yung two friend ng college ko ay pupunta talaga sila kasi taon-taong uuwi ako talagang check attendance kami magkumustahan even though nag-uusap kami sa video call at saka sa text most of the time. Pero mas gusto talaga namin yung presence namin. And syempre sa wedding ko nandun din sila. But before my closing my vlog, eto yung nabili ko sa Unitop. Alam mo, gusto-gusto kong bumili dyan kasi ang gaganda rin ng items. Kung hindi ka naman pihikan, hindi rin naman ako mahilig sa mga branded. Alam mo, mahilig din ako sa mga tamang presyo lang na hindi naman masisira agad at pag nilabhan ay okay pa rin. So, nasa sayo yan how to handle yung mga fashions and outfit ninyo. So, dahil mainit ngayon, may ilan ako mga binili dahil for sure pagdating ko ng Amerika ay mainit. So, imimix and match ko na lang at sabi ko nga sa inyo, lahat ng damit ko sa Amerika ay dinonate ko na, yung iba binigay ko dito, pinadala ko or inukay ko. So, kailangan ko na ngayon maglagay ng ibang pang summer para next year may mga available na ako. So, hindi na ako gagasto. So, unahin ko muna ay ito. Ang ganda nito. Oh. Mahilig talaga ako sa mga satin. Even though I'm going to Bangkok, Thailand, mas marami pang suppliers and shop and market market doon na pwede kong bilhan. Kasi nga for almost 2 years and a half ko nagturo doon at nagtrabaho bilang English teacher. Alam ko yung pasikot-sikot kasi doon ako first time talagang nag-boom ng business ko ng DenzPink Closet. So abangan nyo dahil malapit na ako magbukas uli ng bagong shop sa Amerika.
Along the way in Los Angeles, California or Long Beach. Abangan nyo yan. Ipe-prepare ko yan pagbalik. So pagkatapos ng ating pahinga at bakasyon, todo trabaho naman tayo, diba? Ipon-ipon uli. So ito, nakuha ko to. Ang ganda. I-haul ko sa inyo. Comment down below sa mga <laughs> nasa Amerika na gusto nyo magpabili. But I think iisa lang yung size niya, medium to small. That kasya pa naman yung medium sa akin, na stretch pa naman yung tela. Ito din. Alam mo, ang mamahal nito sa Lazada, pero nung tiningnan ko siya sa Unitop, ay pasok na pasok sa banga ko at hindi pa ako lugi. At kung ipagtitinda ko to sa Amerika at nakita to ng mga suki ko, konti lang ang aking idagdag na kita, ay for sure tama na sa akin. Hindi naman ako naghahangad ng bonggang-bongga. Basta yung tama lang, nakikita ako at bawi ko ang aking puhunan. Fine with me, masayang masaya na ako, nakakaipon din ako nun. So this one is very nice. Oo, diba? Nagmamadali kami kahapon kasi medyo hapon na, kaya we decided na pagkabalik ko ng Bangkok, even though mamimili rin ako ng konti sa Bangkok, kumuha kami ng isang bagaheng 20 kilos. So talagang alam kong mamimili ako ng konti, pero binudget ko rin para hindi kami mahirap magbiyahe. So tama lang at baka ito na lang ako sa Lucena bumili at yung kakasya lang talaga dun sa dalawa kong maleta para pagpunta ko ng Amerika ay wala akong maging problema. So tama na lang yung tamang ibang paninda kasi for sure pwede naman tayong mag-online at makisabay sa mga ilang pa-cargo na tama lang din yung budget para makapagtinda ako sa Amerika. So next naman is shorts. Ayan, ang ganda ng shorts, pati tela. Happy-happy ako mamili sa Unitop. Miss na miss ko yan dahil nung nagtitinda pa ako dito sa Pilipinas, bumibili rin ako ng ilan dyan at napagbebenta ko at napapatungan ko ng maayos. So for me, it's okay. Ganda niya, magagamit ko yan sa States kasi sobrang init din. And wala na akong shorts na panglabas sa States. At kapag pumunta ako sa mga Ross, TJ Maxx, Marshall, or dd's, medyo mahal. So dito, yung 2,000 mo, marami ka nang mabibili. And for sure, alam mo naman ako, mega budget. Ayoko ng gastos ng gastos. So yung tama lang talaga na alam kong magagamit. And good opportunity na may extra ako ngayon at nakasingil ako sa mga ibang pasabay. So sumahod ako sa business ko. So sabi ko, gamitin ko tong ibili ng pasalubong at mga kailangan ko sa Amerika. So this one, ang cute din niya. Summer din. Allow naman ng asawa ko na mag-shorts ako kahit hindi maganda ang legs ko. Basta't kasama ko siya. Tsaka yung very presentable. Wala namang masama kung maikling suot mo basta hindi ka bastos-bastos, diba? So this one is nice. Ayan. Next naman is, alam mo naman ako, mahilig ako sa mga blouse na ganito, yung mga kakaiba, yung mga pa-pop up. So ito medyo makapal-kapal. So until September 2 hanggang December na maglamig sa Amerika, for sure magagamit ko siya. So ganun ako bumili ng gamit para nami-mix and match on summer and winter kasi ganun yung kalakaran sa Amerika. Talagang kahit na matagal yung summer, uulpot na agad ang taglamig. So para yung mga damit mo ay ready ka talaga, hindi ka bili ng bili, diba? So this one is nice. It's purple.
Next naman is this one. I think babalik ako nito kasi may blue. Parang gusto ko siya. So, it's very nice niya. Meron siya sa likodan. So, parang kuri-Korean yung style niya, diba? So, ayan. It's so cute. Pwede ka naka-shorts, naka-pants, naka-skirt. Alam mo naman ako, mahilig ako mag-mix and match. At hindi ko kailangan na mamahaling damit. Yung tamang presyo lang na pag nilabhan mo ay buhay na buhay pa din. So, sabi ko nga sa inyo, nasa pag-iingat lang yan how to handle your things, diba? Hindi naman kailangan sobrang ubod. Pero, wala akong against sa mamahalin dahil bumibili rin ako at bumibili rin ako ng branded. Pero, kung gusto kong makatipid at alam ko namang hindi naman nakakatipid kasi yung 300 to 250, mahal na rin yun. Hindi na rin masasabing mura yun, diba? So, nasa pag-iingat mo yun, how to handle mo para mo labhan. Lalo na ako, mahilig ako magdamit. I love to dress up, I love to fashion it, kahit napasok ko sa trabaho. Lalo na sa trabaho ko, walang uniform. So, gusto ko presentable talaga ako pag pumapasok ako ng trabaho. Next naman is this one. Ganun pa din siya. Ayan. So, pwede ito sa pants, sa shorts. Ayan. So, pretty. Diba? And, <clears throat> alam mo sa online, nakabili ako nito. Bago ako umuwi, bumili ako sa Bangkok. Nagpa-deliver, even though pupunta ako sa Bangkok, nagpa-deliver ako kasi gusto ko pagpunta ko sa Bangkok, mailan akong pieces na i-outfit na para sa ganun hindi ako ngarag. After that, saka ako mamimili. So, wala pang laman talaga yung maleta namin. So, may budget kami dyan. Hindi naman kami mag-shopping or magluluho. Yung tama lang talaga. Paninda at mga ilang personal items namin. Lalo na ang skincare. So, ito nakakita kami ni ate. Ang ganda niya kasi mas nakamura ako. So, summer siya, it's shorts. Ayan. Alam mo, naghahanap ako ng extra large or large para sa aking BFF na si Joanne, si Sisi Joanne sa Alaska kasi nga parang we're planning to go in July para sa Independence Day. Doon kami mag-holiday. So, sabi ko pasalubungan ko siya para kami twinnie pero wala talaga. So, baka sa Bangkok ko na lang siya hanapan. So, this one is cute, diba? Pwede ka dito naka-slippers lang, naka-crocs, or naka-rubber shoes. Very relaxing lang yung dating, diba? So, ayan. Partner siya. So, ang cute niya, oh. Diba? Nakachamba ako. Nakita namin to ni Ate Hazel. Sabi niya, bilhin mo na bagay sa'yo. Sabi ko, oo nga, no. So, ang cute niya, diba? So, ito mga to, matagalan na tong susuotin sa States. I think before 2 years to 3 years bago ulit ako magpalit ng damit. Kung makakabili man ako, but for sure, isi-share ko pa rin yung mga blessings ko na hindi ko man nasusuot, ipapabigay ko din. And syempre, last, ito. Brown siya. Kasi nga nahihilig ako sa brown. Pag tumatanda ka na talaga, gusto mo lang yung mga mellow and classics. Even though ang hilig ko sa colorful, kasi nga masayahin akong tao. So, Ayan, ang ganda rin to sa short, sa palda, medyo makapal. So, until winter, magagamit ko siya. I think nagastos ko dito almost 2,000, pasok sa bangad, almost $40 lang siya. So, hindi mabigat sa bulsa. Talagang budget na budget. Talagang yung tama lang talaga yung bibilhin ko at kakasya sa closet ko kasi maliit lang din ang closet ko sa Amerika. So, yung iba kong gamit, nasa ilalim mo ng kama, lahat ng winter clothes namin, inorganize na namin kasi nga matatapos na ang taglamig, even though malamig pa rin siya. And syempre, nagdagdag lang ako ng panty kasi nga sabi ko sa inyo, kapag nagta-travel ako, madami akong bra, panty, tsaka mga extra things para sa ganun, case of emergency, handa pa rin tayo, di ba? Kasi ang hirap maglaba kapag tayo magta-travel. So, yan lang yung mga nabili ko kahapon. Siguro hindi ko na siya lalabhan, sa Amerika na lang. Baka ipapak na lang namin ng maayos para very comfortable sa aking maleta. Tapos after onwards, kung hindi ako maging busy after my meeting sa aking wedding coordinator, baka mamimili na kami ng ilang paninda at pasalubong para hindi tayo nangangarag. Alam niyo naman na attitude ko, gusto ko malayo pa lang, naka-diary na, nakalista na, naka-budget na, para pag malapit ng alis, 3 days before that, i-review na lang para wala tayong nakakalimutan at organize na yung maleta para peace of mind na lang at sarili ko na lang yung iintindihin ko. So, yun lang naman po yung mga pinagkaabalahan ko dito sa Pilipinas, dito sa Lucena, dito sa aming bahay. Most of the time, kausap ko si Mami, si Daddy, kasi syempre, iba pa rin yung video call. So, ngayon talaga, ako mismo nag-aasikaso sa kanila, pero kabaliktaran, sobrang pag-aasikaso, pagluluto nila sa akin, pangungumusta, pag-aalaga. So talagang sulit talaga, even though short vacations to, pero sobra akong nag-enjoy, sobra akong natuwa sa blessings na talagang to. Thank you, Papa God talaga. And talagang iba talaga pag nakakasama mo yung pamilya mo, nare-relax ka talaga. But now and then naman magkausap kami ng asawa ko, and happy ako kasi nasa side siya ng parents niya ngayon kay mama, magkakasama sila. So may peace of mind ako kasi may kasama siya. So alam kong safe yung asawa ko. Eto nga yung aming video call kanina, ayan. So lagi rin kami nag-uusap, ganun din yung anak niya, kinukumusta ngayon. Naiinggit siya kasi palagi kami magkasama, pero probably 5 months naman, uuwi uli kami ng Pilipinas. So kailangan magtipid, mag-ipon dahil December magkakasama na kaming tatlo. Ayan. So yun lang naman na masishare ko sa inyo. Talagang kapag kayo uuwi, spend of your time with your family, lalo na sa mga hindi nyo madalas nakikita at nakakausap. And syempre, most of the time, you need to take rest kasi alam yung pagbalik nyo ng reality, magtatrabaho na naman kayo. So yun ang ginagawa ko. Kain ako ng kain, tulog ako ng tulog. And I think talaga I share of time with my friends para makita ko rin sila at makamusta ko sila. At syempre, tuloy-tuloy pa rin yung mga business ko kahit nakapagpahinga ako ay talagang nag-online ako ng business ko. Syempre, patuloy pa rin ang pagtatrabaho, di ba? Even though you take rest, syempre yung mga talagang nagiging butter and bread natin ay hindi din natin kailangan makalimutan. And syempre, hindi din natin nakakalimutan na kahit tayo nagkasaya ay tayo pa rin magdasal, At magpasalamat sa lahat ng mga blessings na nare-receive natin.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my days? You're only young once, yeah, that's all great.
Ayan, yun lang naman po ang masishare ko sa araw na to.
But I also want a future where I'm okay.
Another vlog na lang po kapag dumating na yung mga friends ko para makilala nyo sila, mabahagian ko sila.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
And yun lang naman, tomorrow is another vlog. Isasama ko po kayo sa aming bakasyon sa San Juan, Batangas, kung saan po ang lugar ng daddy ko.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Pasilip ko sa inyo, short vlog lang yun, pero gusto kong ipakita sa inyo ang isang happy moment kong bakasyon dito sa Pilipinas.
Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
So guys, thank you for watching my vlog.
Trust your gut, it can show you what you want.
Ayan, sa mga nanonood po ng vlog ko, mga nagko-comment, lalo na po yung mga tiga Lucena na nakakakita po sa akin sa vlog at mga nasa California din po. Hello po sa inyo. Thank you po sa panonood at mga comments ninyo. Sana po tuloy-tuloy kayo magsuporta sa akin and hopefully makapag-giveaway po tayo at makapag-share po ako ng appreciation sa inyo sa mga nagsusubscribe at nagko-comment at hindi po bumibitaw sa aking digital diary sa aking YouTube vlog. Yan. Thank you so much po talaga. And syempre, sa mga friends, sina Kevin at Jessica, sa mga sumusuporta po na nag-subscribe sa akin, nagko-comment, maraming maraming salamat po sa inyo and God bless. To Jessica and Kevin, thank you so much talaga. Na-appreciate ko talaga kayo and see you soon. Ingat kayo palagi. Ayan. So guys, thank you for watching my vlog. More more vlog po ang gagawin natin dito sa Pilipinas hanggang short bakasyon po tayo. Ano? So guys, thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. See you again in my next vlog. Bye!